Hello mga kaprobinsya, magandang araw. Dito po sa amin sa probinsya, hindi po gaano maganda yung araw kasi napakaulan. Kaya for today's video, samahan niyo po ako mag-survive dito sa aking sakahan. Dahil nga sa sobrang ulan, ako muna'y huminto sa aking ginagawa at sumilong muna ako sa puno ng niyog nang hindi ako masyadong mabasa. Kaya naisip ko na gumawa na lang muna ako ng pansamantalang masisilungan. Kaya hindi ko na pinatagal, ako'y kumuha na ng mga kahoy na aking gagamitin sa aking gagawin silungan. Para ito na rin ang magsilbi kong tambayan o silungan pag umuulan hanggat nandito pa ako nagkukupra sa aking sakahan. Hindi nga ako masyadong nahirapan gumawa sapagkat ang mga ginamit kong kahoy ay mga nasa tabi lang naman. At ang ginawa kong bubong ay ang dahon ng saging at ang magumbong. At hindi rin nagtagal ay natapos ko rin ang aking tambayan at agad ko na rin isinilong ang aking mga gamit nang hindi mabasa ng ulan. At nung ako'y sumilong ay napansin ko tumutulo pa kaya dinagdagan ko na ng dahon ng saging. Pagkatapos ko nga lagyan at sumilong na lang ulit ako para hindi ako gaano mabasa at ginawin. Ngunit nung ako'y gumagawa kanina ng aking silungan, ako'y nabasa na ng ulan kaya kahit ako'y sumisilong, ako'y giniginaw pa rin. Ngunit hindi ko na lang ito pinansin sapagkat ito'y mawawala rin. Kaya maraming salamat sa aking mga kaprobinsya. Huwag pong nating kalimutan i-follow at i-share ang ating video nang makita ng ating mga kaprobinsya na nasa ibang lugar. Kaya hanggang dito na lang ang aking video. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!